Aries. Ang malinaw na pangarap ay nagbibigay ng tapang upang sumulong kahit sa gitna ng pagsubok. Kapag alam mo ang direksyon, hindi ka matitinag. Para sa two-digit number ay number 7 at number 16. Para sa three-digit number ay number 3, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 18, number 25, number 31, number 38, at number 42. Taurus. Kapag malinaw sa isip ang pangarap, bawat hakbang ay nagiging tiyak. Ang tiyaga at disiplina ang nagbubukas ng pintuan sa katuparan. Para sa two-digit number ay number 8 at number 20. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 20, number 12, number 19, number 27, number 35, at number 11. Gemini. Ang pangarap na may malinaw na larawan sa isip ay nagiging ilaw sa dilim. Hindi ka maliligaw basta't hindi mo ito pinakakawalan. Para sa two-digit number ay number 10 at number 24. Para sa three-digit number ay number 1, number 7, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 14, number 21, number 33, number 39, at number 6. Cancer. Sa malinaw na pangarap, ang puso ang nagsisilbing gabay. Kapag buo ang loob at may malasakit, lahat ng pagod ay may saysay. Para sa two-digit number ay number 5 at number 13. Para sa three-digit number ay number 0, number 2, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 3, number 16, number 23, number 28, number 37, at number 30. Leo. Ang malinaw na pangarap ay nagiging apoy na nagbibigay lakas. Kapag may tiwala sa sarili, ang tagumpay ay hindi na mailalayo. Para sa two-digit number ay number 9 at number 21. Para sa three-digit number ay number 4, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 23, number 11, number 2, number 29, number 34, at number 45.
Virgo, kapag ang pangarap ay malinaw, nagiging madali ang paggawa ng plano. Ang sipag at dedikasyon ang humuhubog dito hanggang magbunga. Para sa two-digit number ay number 6 at number 18. Para sa three-digit number ay number 2, number 3, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 15, number 26, number 30, number 36, at number 48. Libra, ang malinaw na pangarap ay parang obra maestra. Unti-unti itong nagiging makulay kapag binigyan mo ng oras at pagmamahal. Para sa two-digit number ay number 11 at number 17. Para sa three-digit number ay number 1, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 14, number 3, number 19, number 28, number 32, at number 40. Scorpio, ang malinaw na pangarap ay nagbibigay lakas upang magsakripisyo. Ang hirap na dinaanan ay nagiging pundasyon ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 12 at number 23. Para sa three-digit number ay number 3, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 14, number 22, number 31, number 38, at number 47. Sagittarius, kapag malinaw ang pangarap, ito'y nagiging gabay tulad ng bituin sa gabi. Kahit malayo, tiyak mong mararating basta't tuloy-tuloy ka. Para sa two-digit number ay number 8 at number 19. Para sa three-digit number ay number 0, number 4, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 17, number 24, number 33, number 39, at number 22. Capricorn, ang malinaw na pangarap ay nagiging dahilan ng sipag at tiyaga. Sa bawat pawis na bumabagsak, mas lalong napapalapit ang katuparan. Para sa two-digit number ay number 14 at number 27. Para sa three-digit number ay number 1, number 2, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 42, number 17, number 21, number 29, number 35, at number 7.
Aquarius. Ang pangarap na malinaw sa isipan ay parang himig na hindi mawawala. Sa bawat pagsasanib ng ideya at tiyaga, lumilikha ito ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 9 at number 15. Para sa three-digit number ay number 3, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 18, number 25, number 30, number 37, at number 23. Pisces. Ang malinaw na pangarap ay parang alon na nagtutulak sa iyo sa tamang direksyon. Kahit gaano kahaba ang paglalakbay, darating ka sa pampang ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 7 at number 22. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 16, number 20, number 27, number 34, at number 11.